Oh, bababa kami dito na pumasok kami sa protected area.
<clears throat>
Protektado siya ng D N R.
So, bagong ano to? Bagong uh, turo sa amin dito sa may uh, Manukan malapit ng uh, Marilaque mga palangga.
Um,
Video yung kasama natin sa likod bang? Ito yung patunay na kailangan mong gumamit ng preno kasi palusong to mga palangga ha. Pagkagaling ka na ng uh, partang Manukan naman to, bandang kanan. Pero pag galing ka ng uh, Buso-Buso, going Manukan, lagpasan mo ng Manukan, bandang kaliwa naman to siya. So ngayon lang kami nakapasok dito mga palangga. Oh, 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 oh.
look, look.
Unang pasok, meron agad entrance sa motor, sampung piso. Ah, so dalawang motor kami, ay twenty pesos na. Medyo palusong ang daan mga palangga, so gamit ang preno para dito mga mumo.
Ah, mga tangtang mga
Mm-hmm. Maganda, malaking alon pa mga palangga.
marami sa ulo.
Marami daw ilog dito.
Sabi ng mga pinsan niya,
So, targetin namin yung ilog. Mga palangga, nandito na kami sa medyo patag-patag. Hindi tanong dito na natin. Kita sa mm. Ito, kailangan na naman natin yung preno. Talagang pababa pala siya palangga. Doon, bago ka bumaba dito, meron nga uh, paalala na doon sa taas na check your brake. Ah, ibig sabihin pala, kaya pala may paalalang ganun, pababa pala to.
reduce your speed. Yan o, lugod kayo.
Lugsong ni mga palangga, hinay-hinay ra tani.
Reduce your speed.
Aron dito mamunit og bato di agaplin.
Ah, ihap dito pangos.
Ay, malayo pala to. Malayo-layo din pala sa palangga. O, tingnan nyo. Daming tambay o nakasabit.
Uh, kahit dito ba na masabitan?
Kailangan talaga full, full brake tayo dito. Dandan, oh. Naka full brake ako mga palangga, oh. Malusong. Dalawa tong preno ko. Puti na nagsignal ang isa. Lawas. Malusong pala to. Nakadalawang preno na ako mga palangga, oh. Kabilaan ang preno ko, harap likod. Lusong siya, malusong. Tricycle nga, oh. Naka-primera ng tricycle, eh. Uh, adventure pa lang ano, hanap natin mga palangga. Ito na.
Si R R, tulog.
Sabado ngayon, Sabado. Anong tawag doon? Holy Week, Sabado. Ganun tawag. Ano bang tawag?
Ano, Black Saturday.
Hmm. Black Saturday, mga palangga. Hmm. Galing na dito. Galing na kami ng windmill nito mga palangga.
Ano kami na uwi.
Ay, sa kabila, oh. Dagat, sawa, yawa.
Ano si Kanya?
Ha, malayo-layo din pala galing sa ano to. Galing doon sa highway. Malayo-layo yung palusong. Patay.
Ito yata yung gidungawan na tugapagpag.
Na, taas pala nito. Nasa taas yung Marilaque.
Tanay Wind Power Project.
Nasa baba to ng Marilaque mga palangga.
Pare, laki.
Ah. Ah, pero may tindahan dito. May kuryente dito. Ah, may kuryente dito pa rin. Dito mga palangga. Ah. Ang layo pala to. Ito na to.
twenty minutes ka daw sabi niya.
Ilan?
twenty minutes.
twenty, thirty.
Kung ano sabi niya thirty minutes, hindi kayo nag-usap, di ba? Kayo nagmamartisan.
Sabi ko na, ay, ay, makikita tayo ng ilog. Nga, wala walang tubig.
Try. Try na. Ay, tuyo, tuyo.
Pwede mo likod natin. Mar.
Oo, oh, nabidyo ko na.
Para sana all. Ar, ano masasabi mo, Ar?
P, P, tulog si R R.
Tulog na naman? Ay, sarap dito. Ar, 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 nga. Ah, ito, may mga restaurant. Nasa Sapatan na kami mga palangga. Medyo na dito. Mukhang maganda na dito. Ayan. Oh, maganda pala rito. Ano dito?
Tao.
Barangay, ay, barangay dito nga ito dito pala.
Oo, oh, barangay San Andres.
Barangay?
Batangas daw to. Daanan daw natin yung Andres. San Andres, di ba? Daming mabadadaanan.
Grabe.
Oo.
Medyo distansya dito na ito. Sabihin na natin uh, i-direct na natin sa ano. thirty minutes mga palangga galing doon sa may uh, Manukan Marilaque Highway. Baba dito, sabihin na natin thirty minutes. Bundok na kami sa taas eh. Pababa kami mula kanina. Ayun, ah, itong ano dito, mga palangga. Uy, yung kabila oh, wala nang tubig, yung ilog.
Wala na yan, no?
Pero wala na yung tubig. Distansya pa talaga. Marami. Mga balay diri. <clears throat> Kanina. Kung sa kay mga plano ng kami.
Ano eh?
Mga minyo ni. Ang kananay na ni, wala tayo tao, di wala kwarta. Importante, nakabot mi diri. Ano? Nga? Nga?
Laagos na nimo, ah.
Kaya, sige.
Kuya, laagos na nimo, kuya, ah.
Kuya din, kapatid ni Mar, gusto din niyang gala talaga, gagala na talaga kami. Sige, gagala kami. Ayan na, mukhang ito na yung ilog na walang tubig. <laughs> Ah, barangay pala to, dito pala.
Ano tayong dungawan doon?
Parang silent lang yung entrance to.
Balik. Issue, issue.
Barangay naman pala to. Mayroong ha, ha, gala ko dito.
L T O dito. Anong gagawin ng L T O dito? P, P, P.
Uplan Tokhang.
Hmm.
Sabi.
Ha? Yung ano?
Ito lang.
Kilo. Hmm. Yun, ito na, papasok na.
Mabuhay.
Medyo may tubig na to. Ito,
Mabuhay. Sabi sa sa piling ko eh, lupain
na, malayo-layo pala to. Dinaanan natin pala, ano, malayo-layo pala to. Ilang minuto na yung video natin lang.
Seven.
Last three minutes, off na yan. Tagal pa naman galing pa dito sa layo.